Isang crew sa Potato Corner, posible umanong matanggalan ng trabaho dahil sa ginawa ng vlogger na ito.
Meron dyan, sir.
Good afternoon.
Matatandaan na nag-viral kamakailan ang qualification standard umano ng Potato Corner, dahil sa tila ba masyado daw di anong mataas ang standards nito para sa pagpili ng kanilang crew. Marami ang ikinaaliwan nito, ngunit marami din ang pumuna, dahil sa tila mataas umano na standards nito, lalo na't ayon sa Philstar Global, ay lumobo na umano ang bilang ng mga walang trabaho ngayon sa Pilipinas, na tinatayang nasa 2.37 milyon na ang mga walang trabaho. Dahil sa naging viral ang post na iyon ng Potato Corner, ay nito lamang August 21, 2023, ay naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Potato Corner, at humingi ang mga ito ng kapatawaran para sa nangyaring misunderstanding na ito, na ayon din sa kanila ay mariin nilang kinokondena ang isang discriminatory hiring. Dahilan kung kaya't ayon sa kanila ay nakahanda silang ayusin ang bagay na ito, bilang tugon sa ating mga mamamayan na hindi ito ikinatuwa. Samantala, muli na namang nagva-viral ngayon ang Potato Corner, dahil sa ginawa ng isang vlogger na ito. Ayon sa mga netizens, hindi nila ikinatuwa ang tila pagsawsaw umano ng vlogger na ito, sa natapos na naman na na-issue ng Potato Corner, patungkol sa kanila umanong high standards qualification para sa kanilang mga aplikante. Imbes kasi na maghatid ng kasiyahan ang vlogger na ito sa kanyang mga viewers, ay pambabatikos pa ang nakamit nito mula sa nakapanood ng kanyang video. Sa viral video, makikita ang panimula ng vlogger na ito, na kinukuhanan na niya agad ng video ang food stall ng Potato Corner sa isang mall. Plano ng vlogger na ito na bumili ng fries dito, at tila mag-imbestiga, patungkol sa natapos ng issue ng Potato Corner, para sa naging high qualification post nila para sa kanilang mga aplikante. Sa pagpapatuloy ng video, ay maayos naman ang naging tanungan ng vlogger at ng crew ng Potato Corner, at sa huli pa nga ay isiniwalat din ng vlogger na ito, na naka-video ang kanilang naging pag-uusap mula pa sa simula. Tila wala naman sanang kakaiba at mali sa naging usapan ng vlogger at ng Potato Corner crew na ito, ngunit ang napansin ng mga netizens sa video, ay dahil malayo pa lamang umano ang vlogger na ito sa Potato Corner food stall, ay nagsimula na itong mag-record ng video, dahilan kung kaya't nakuhanan nito na mag-isa lamang ang dapat sana ay dalawang tao sa loob ng food stall na iyon, sabay dating ng isang miyembro ng crew na tila may hawak o may binili lamang. Sa pagpapatuloy ng video, ay makikita naman ang isang crew, na abala sa paggamit nito ng kanyang cellphone, at nang tuluyan na ngang makalapit at mag-order ang nasabing vlogger, ay pupungas-pungas pa ang crew na tila inaantok pa ito.
Isang regular. Barbecue flavor. Ah, walang regular. Large na lang. Sige. Isa lang, ate. Ah, barbecue na lang yung flavor.
Ito ang bagay na ikinabahala ng mga netizens, dahil ayon sa mga netizens, ay maaring walang problema sa video na ito kung normal lamang na viewers ang makakapanood sa nasabing video, ngunit ang pangamba ng mga netizens ay kung umabot umano ang video na ito sa amo o may-ari ng food stall na iyon, at nakita ang paggamit ng cellphone, pag-alis ng isang staff sa pwesto, at tila walang ganang humarap sa customer sa kabila ng kanilang working hours, ay baka umano masisante pa ang mga nasabing crew. Narito ang mga naging sentimiento ng ilang mga netizens sa viral video na ito. Samantala, naglabas na ng pahayag ang nasabing vlogger, at ito ay humingi na ng kapatawaran para sa mga nasaktan umano nito sa ginawa niyang video. Ikaw, ano ang iyong palagay? Dapat nga bang ikabahala ang video na ito ng nasabing vlogger? Dahil may tsansa nga ba na maaari nila itong ikatanggal? Ikaw na ang humusga.